Oh, ang ganda niya. Wow. Yeah, ito po yung harap ng harap ng Second Group Garden. So, yan mga guys.
Ito po yung kagandahan ng dito sa Colon. Colon. Ito po yung Colon. Colon. Ay, <laughs> Colon. Colon. Colon na lang mga guys. Colon. Ay, Colon. Ay, ewan. Colon. Colon. Ay, Colon. Ah, eh, Aeroporto Macau. Ayan. Dito po yun. So, ayan po. Napaka-relaxing dito. Super lamig dahil kahoy-kahoyan. Ayan mga guys. So, ayan ang highway papuntang Macau. Papuntang Macau na ba yan? Oo nga. <laughs> Oo nga. Ayan mga guys. So, anong oras na ba? Ayan mga guys. So, very, very relaxing talaga. Oh, saan ka pa? Ayan. Hmm. Apat na pala itong video. So, ayan. Ito po yung Avenida do Oceano. Ayan. Ito po. Avenida do Oceano mga guys. So, ito yung papuntang Colan. So, ang ganda niya mga guys. Hindi ba? Ayan no. Saan na ba yung gusto kong kuhanin? Ayan. Dito. Dito naman tayo ngayon sa park ng Avenida do Oceano. So, ayan mga guys. Kuhanin natin dito. Uh, lapitan natin. Ayan. Lapitan ng apelyido ko. Lapitan po natin ito mga guys. So, ayan.
Yan o, highway na siya mga guys, diba? Ayan o. So, pupunta tayo dun sa kabila. Hmm, yan. Wala kasing makapunta dyan sa kabila na dyan, oh. Pero meron siguro kasi nga lang, lipat-lipat kasi. So, ayan o. Hmm. Ayan, kuha na lang natin dyan. Hmm. Ito po yung Kolan talaga. Taipa Central Macau, Kolan. Ito po yung Kolan talaga. Ito po yung Kolan. Ayan siya. Ayan. Thank you, thank you so much mga guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, siguro um, nagustuhan nyo na rin to kasi magandang views. <laughs> Ayan na. Ganda talaga dito. Diyos ko Lord. Sana all. Hmm. Ayan. Kaka-relax mga guys. Oh.
So ngayon, tayo'y aalis na mga guys. So hanggang sa muli, shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. At please don't forget to subscribe and click the notification bell at i-share na rin ang ating video. Salamat po. Love you all and Jesus love you. Bye. Hmm.